Paano?
Ah, forty-nine fifty ho.
Ha? Baka may daya yan, ah.
Ah, wala ho, sir. Patas ho ito.
Ito, fifty.
Salamat ho.
Ano salamat? Sukli ko.
Ko. Kuripot pala.
Ano sabi mo?
Ah, wala ho, sir.
Akala mo, hindi ko nadinig yan. Gusto ba ma-report sa hotline sa trese? Ha?
Ang mga tsuper ng taxi sa madlay nagsisilbi. Kung sila ay magmaneho, ay maingat sa kalye. Ngunit may hold up kung minsan napanganib sa buhay. Kahit sinong driver ay magiging lover kung maganda ang passenger. Kay bait ng ilang driver dito sa bayan natin.
Hey, Mister Taxi Driver, can you take me to Mongolia?
Uh, Mongolia?
Mongolia?
Ah, Kalye Mongolia?
No, not Kanye Mongolia. Uh, Mongolia, corner China and Russia.
Ah, uh, no gas.
Huh?
Cannot uh, bring, no gas.
No gas.
Yes.
Oh my goodness. Okay, go away. Go away already. My goodness, ah, this gasoline crisis is really terrible in this country, ah. Huh. Hey, taxi girl! Taxi girl!
Ng maleta ng kwarta, ang tsuper na may konsensya isinoli sa kanya. Nang kanyang bigyan ang driver, tumanggit ayaw kunin. Kaya ang nangyari kay gandang
Saan ho tayo?
Ah, ako hatid mo gubat.
Saan?
Gubat! Marami chonggo, marami puno, marami unggoy.
Mahirap man ang trabaho, minsan ay may konsuelo. Kahit sinong driver ay magiging lover kung maganda ang passenger.